Wow!
Ang galing!
Hello!
Grabe naman. Sorry ha. Talaga naman naghanda sila. May baon silang paandar. Kaya naman, boys, bumati muna kayo sa ating mga tiktropa.
1, 2, 3!
2, 3, go!
Tiktropa, mag-ingay!
Tiktropa, mag-ingay!
Iyan, hindi pa sila tapos magpaandar dahil sila ang lalaban para sa Hale-Hale Hoy! Si Larkin ang bahala sa Green Team! Green Team at si Kim naman para sa Pink Team!
Players, pumasok na kayo at humanda na kayong maglaro ng salong ulo.
Halika. Ulo. Yan na, yan na.
Eto na.
Go.
Handa na kayo.
Yon!
Dito na kami.
Suot na natin. Suot na. Ay, ay. Larkin, Larkin.
Let's go!
Ayan.
There you go, ladies and gentlemen.
Let's go, Kim! Ayan. Ready na ang players natin. You have 1 minute and 30 seconds. Tick the clock.
Happy time now!
Happy time na!
Go! Go! Shoot! Shoot! Hop!
Oy!
Hop! Hop!
Galing ni
Hop!
Ay, konti pa, konti
Kim!
Talon, talon.
yan. Nakakadalawa na ang pink team. Konti lang, alalay lang, alalay lang.
Ba, ang galing ni Kim.
Apat na.
Easy lang. Ingatan mo lang yan. Para ka lang may hawak ng itlog ng manok. Natandaan mong ihagis sa ere.
Nice one, Lark!
Ang galing ng technique ni Kim, ha? Pero naunahan na siya ni Larkin. <laughs>
Medyo umaangat na po.
Oh, oh.
Ay, naku, humabol ang green
Aba, aba,
Oy!
team.
humabol, humabol.
Sa kanila na kaya ang blessing.
Oh.
1 minute!
We have 59 minutes. 59 seconds. <laughs>
Ano, ano? 50 seconds. Up, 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 up.
Ay, medyo umaangat-angat ang green team. Medyo madami-dami na.
Kaya mo yan, Pink!
Okay, konti na lang.
Nako, sino kaya ang mananalo?
Pink team, habol ka, pink team. Ay, medyo mataas.
Ang pink team o ang green team?
Aha, napupuno na.
Dami nung kay Larkin.
Napupuno na ang green. Inayos niya kasi napupuno na ang green team. Wala nang paglagyan. Magaling magpa-shoot.
Grabe!
20. Sige, kaya ba?
15 seconds.
Habol, Pink, habol. Habol, Pink, kaya mo yan, Kim.
10, 9,
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, 1.
2, 1.
Mamang, ikaw ang humusga.
Oy!
Ikaw ang humusga.
Ha?
Sa tingin mo.
Grabe!
Nako, kitang-kita naman natin, hindi ba? Hindi na kailangan bilangin, panalo ang green team.
Oh.
Panalo ang green team.
Congratulations, Green Team, sa inyo ang blessing!
Woo! Uy, Larkin! Kamusta naman yun? Alam mo kanina,